Hello mga kabagyan! Mamamasyal nga kami for today's video sa may Guimba, Nueva Ecija. Pero bago nga ang lahat ay gusto ko nga lang i-share na naman sa inyo na nakapag-payout na nga ulit ako dito sa Facebook. At nag-withdraw nga pala ako dito ng pera nga na gagamitin naming panggala. At fast forward nga mga kabagyan ay dito nga namin napiling dumaan nga sa may Malico. Maganda nga daw kasi dito at ako naman ay first time ko nga din lang nadadaan dito. Dito na nga rin pala namin napiling dumaan para nga makaiwas nga kami sa traffic nga sa may Santa Fe. At grabe, alam niyo yon, tunay nga naman talagang napakaganda nga ng mga tanawin dito. At huminto nga pala kami nung mga oras na ito dahil nga sa nahilo nga daw yung pamangkin ko. Nga pala ay biglaan nga din lang yung pagpunta namin sa Nueva Ecija mga kabagyan. Birthday nga daw kasi nung bayaw ko at magkakatay nga daw sila ng tepa. Diak man ammo, ta basta no makmakan talaga nga uray mi la garud nga idanon dagiti ngiwat mi. Char, syempre matagal na kasi kami hindi nga nakakain nga ng mga igado tsaka nga ng sinami. Kaya naman Nueva Ecija, see you in a bit. Grabe mga kabagyan, kaya siguro ito tinawag na Malico dahil nga yung daan dito ay Diyos ko, puro nga siya paliko-liko. Kaya kung hindi ka nga sanay magbiyahe, hay nako, talaga nga namang mahihilo ka dito. Fast forward mga kabagyan, ay palabas na nga kami ng Tayug, Pangasinan. At humigit kumulang isang oras na nga lamang ay makakarating na nga kami sa pupuntahan namin. Uy, ang sarap naman ng tulog mo. <laughs> At heto na nga mga kabagyan, nakarating na nga kami dito sa bukid. Char. At mag-aalas 6 na nga ng gabi mga kabagyan, nung makarating nga kami dito nga sa bahay nila ate. At grabe, tuwang-tuwa nga sila dahil first time nga daw nila makakita nga ng vlogger. At shoutout nga pala kay Kuya Renz, ang aking masugid na taga-suporta sa Bagong Baryo, Guimba, Nueva Ecija. At dahil nga sa gabi na rin nung makarating kami dito ay hindi na nga rin namin naabutan nga yung birthday nga nung bayaw ko. At yung mga handa na lamang niya ang nag-adjust nga para sa amin. Kinaumagahan naman ay mamamasyal nga kami sa kanilang ang hasyenda. At dito nga kami sasakay sa kanilang ang Raptor. At dahil nga sa hindi naman kami kasya doon, magmomotor na nga lang kami nila Daddy Vin at ang mga bata na nga lamang ang sasakay nga sa Raptor. Malapit nga lang din naman kasi yon sa bahay nga nila ate. Parang kailangan mo nga lang tumambling nga ng dalawa pagkatapos ay mag-split nga ng tatlo, andun ka na. Grabe, kahit saan ka nga tumingin dito ay puro nga bukid ang makikita mo. At dahil sa nandito nga kami sa Nueva Ecija ay may mga nakita nga akong tanim ditong mga sibuyas. At mali nga pala yung nasabi ko kaninang hasyenda dahil dito naman pala kami sa bahay nga ni Kuya pupunta. Char. At hindi naman ako na-inform, ganito pala ang nasa loob nga ng bahay nga ni Kuya. At nga pala, shout out na rin sa mga nagbigay nga ng aking ngang jersey. The Vlogs 26, huy, napakalupit. At dito nga ay nagpunta naman kami sa mga tanim nga nilang sibuyas. Grabe, ang ganda nga ng ginawa nila dito. Dapat pala ay ganito rin yung ginawa nga nila Kuya doon sa tinanim nga nila sa farm. Speaking of farm, matagal na rin pala akong hindi nakapasyal sa farm. Grabe no, ang luwang, napakaraming sibuyas neto soon. Sana lamang pag nag-harvest na sila ay makapasyal ulit kami dito para naman mai-vlog ko kung paano nga sila mag-harvest nga ng mga sibuyas. Paano nga ba mga kabagyan? Ginagamitan din kaya ito nga ng reaper? Charing! O di kaya naman mano-mano kaya nila itong binubunot? Ganer. Uy, ngayon ko lang nalaman mga kabagyan, meron din palang mga uod nga dito nga sa sibuyasan. Huy, Teka lang, hindi po sila yung mga uod. Hindi ko alam kung ilang araw na nga yung mga sibuyas nung nagpunta kami dito, pero nung sinubukan nga naming magbunot ay meron na nga ganito kalaki. Opo, yung bunga nga ng sibuyas yung tinutukoy kong malaki at hindi nga si ate. <laughs> Mga sobrang punla nga pala na naitabi na nga lang yung mga hawak nga ni ate. Iuwi niya nga daw ito sa Isabela at itatanim nga daw niya sa likod ng bahay nila. At nung mga oras na nga ito, mga kabagyan, ay nakabalik na nga kami sa bahay nila ate at ayan na nga at nagluluto na nga si Kuya Renz. Huy, Kuya Renz, napakalupit. Pati na rin yung kanyang ihawan ngang stainless, napakalupit. At heto nga pala yung ulam namin ng tanghalian, mga kabagyan. Yung bunga nga ito ng malunggay at troso nga naman kung tawagin nga ito ng iba. Apo, nagimasan aya, sama ko may kanpay nga iti tinapa. Napakalupit. Tapos eto nga ang kabute ay lalagyan nga namin ito ng dahon nga ng ampalaya. At meron nga rin pala kaming mga maliliit na isda dito at kung tawagin nga ito nila ate ay pukpukli. Masarap nga daw itong ipaksiw pero feeling ko ay mas masarap nga itong iprito. At grabe, promises, ang sarap talaga neto, mga bes. Nagsarangsang ba? Huy, ano yon? At fast forward ulit tayo, mga kabagyan, nandito na nga kami sa may San Nicolas, Pangasinan. At nang mga oras ngang ito, mga kabagyan, ay paakyat na nga ulit kami sa may Malico. Oops, ang laka na dito ay gumo. Charis. Uy, napakaganda nga ng weather ng mga oras ngang ito. At grabe, sabi ko nga, naku, maulap sa Malico, parang malamig nga na naman mamaya. Pero bago nga kami umakyat ay nagmerienda nga muna kami dito. Kumain nga pala muna kami dito nga ng kwek-kwek. At alam niyo na ba, mga kabagyan, na ang kwek-kwek nga ay nakapagpapatibay daw ng relasyon?
Uy, ano ba? Wala pa yung kasiguraduhan.
Dahil sa mga oras nga ito, isa pa lang ang alam ko ngang sigurado. Yun nga yung dadaan nga ulit kami sa Malico at grabe, gandang-ganda talaga ako sa mga tanawin nga dito. Nung papunta nga pala kami, mga kabagyan, ay hindi nga pala kami huminto sa may viewpoint, pero nung pauwi na nga kami ay talagang inlaban mi. Ay, ilaban mo? Una, inlaban mi met ata, nagadu ngarud ti agpapapicture ditoy ni oh. Ngem ne, kita nyo met, kaslak la garud na kasta-kasta ditan ni oh. Grabe, nagpirmi kami ti lamin na idi adda kami ditoy. Yes, mga kabagyan, sobrang lakas at lamig nga kasi ng simoy ng hangin nung nandito kami. Pakiramdam ko nga ay parang liliparin na nga ako ng hangin ng mga oras ngang ito. At sabi ko pa nga, mukhang mas malamig na nga dito sa Malico kaysa nga sa Baguio. At kung gusto nyo nga rin ma-experience nga ang Malico, kapag nasa Santa Fe na kayo, yung kantong dinaanan nga ng puting van ay doon nga yung daan. At nang nasa bandang Aritao na nga kami ay kumain nga muna kami dito nga sa may CCQ. Huy. Magagabi na nga rin kasi at nataon nga na nagke-crave si tatay ng arroz caldo, kaya sabi ko ay dito na nga lang kami kumain. O siya, mga kabagyan, maraming salamat nga ulit sa pagtapos nga ng aking video. Malaking bagay po sa akin kapag tinatapos nyo nga po yung video ko, pagkatapos po ay sinishare nyo nga rin ito. Hanggang sa mga susunod ko pa nga pong mga travel serye. Bye yon!